Ito na nga pala mga kamaster yung dalawang blade na ginawa natin sa nakaraang video ko. Ayan, kung hindi nyo pa po napanood kung paano ko po ito ginawa, ayan, panoorin nyo na lang po dun sa nakaraang upload natin mga kamaster. Ayan, so ito yung dalawang blade na napakahaba nito mga kamaster. Ito po ay isang ginugon or dahong palay. Ayan, so ito nga po ay may habang twenty-four inches blade. At ito naman pong isa natin ay Zanzibar. Ayan, so ito po ay mayroong habang twenty-five inches blade. Ayan, so napakahaba nito mga kamaster. Ayan, so sa ngayon mga kamaster ay lalagyan natin ito ng puluhan. So mayroon na po akong ginawang puluhan dito mga kamaster. Ayan, so ikakabit na lang po natin ito. Ayan, so ito nga pala yung ating puluhan, isang snake design at isang dragon design. Ayan, so parehas lang po sila Nara wood, yung ginamit natin na kahoy. Yan po yung design na ilalagay natin dun sa Zanzibar. Ayan, so ito po ay finish na po ito. Bali, lilihahin na lang po itong puluhan na to. At ito naman po ay hindi pa po yan tapos. Bali, wala pa po siyang kaliskis dito banda. Hindi pa po siya tapos kasi imamats po natin ito sa katawan niya. Doon sa gagawin natin na kaluban kasi full snake po ang gagawin natin dito sa ating, ayan, so dito sa ating blade. Ayan, so gagawan po natin ito ng full snake, yung kanyang handle and case. Ayan, so yun ang abangan nyo mga kamaster sa dalawang to. Ayan, sa ngayon mga kamaster ay ikakabit natin tong dalawang puluhan na to dito sa dalawang blade. Ayan, so panoorin nyo mga kamaster kung paano natin to ikakabit, itong dalawang puluhan. Ayan, so ito nga pala yung gagamitin natin mga kamaster na pandikit. Ayan, epoxy. Yan, kahit anong epoxy naman po mga kamaster, pwede nyo pong gamitin. So ako po is, ito po yung ginagamit ko. Yan, so siguro po ay baliktad po dyan sa screen. Baliktad po makikita nyo kasi naka-front cam po yung gamit ko mga kamaster. Kasi cellphone lang po yung gamit ko pang video. Ayan, so marami pong nagtataka, maraming nagko-comment dito sa aking channel kung bakit daw puro pang kaliwete yung ating mga itak. Kasi yun na nga po, front cam po yung gamit ko, baliktad po. Ayan, no, tingnan nyo po yung relo ko, kala mo nasa kanan. <laughs> Pero ito po yung kaliwa. So nagiging baliktad nga lang po kasi front cam po yung ginagamit kong pang video. Kaya sa mga nanonood, ayan, so hindi po pang kaliwete yung mga itak natin na naka-display dyan sa likod. Lahat po yan pang kanan. Ayan, so medyo baliktad nga lang po tingnan. <laughs> Kasi yun na nga po, front cam po yung gamit natin na pang video. Ayan, so ikakabit na natin mga kamaster yung mga puluhan na to dito sa kanilang blade. Ayan, so maghahalo lang po tayo ng epoxy.
Ayan, so i-mix lang po natin ito mga kamaster. Ayan, so ganyan lang mga kamaster. At pagkatapos natin ma-mix ay papasok na natin dito sa mga butas ng ating puluhan. Ayan, oh, may mga butas na po sila. Ayan, pupunuin lang po natin to ng epoxy bago natin ikabit yung blade. Sigurado nyo lang mga kamaster na siksik po yung laman ng puluhan hanggang sa pinakadulo po yung malagyan ng epoxy para hindi po basta-basta mahuhugot. Ayan. So napakatibay naman ito mga kamaster ng ating epoxy. Di talaga siya mahuhugot kahit anong pong gawin nyo. Pwera na lang po kung sirain nyo po yung puluhan. Ayan, ganun, masisira na po talaga yon. Pero kung mahuhugot mo mga kamaster, di po basta-basta mahuhugot yon. Yan, so ganyan lang mga kamaster. Pupunuin nyo lang po yung butas. O, ang ginamit nga pala natin pang butas dito mga kamaster ay barina lang po. Yan, di ko na po sa inyo pinakita kung paano natin ginawa yung puluhan kasi may mga video na rin po ako dito. Kung gusto niyo po makita kung paano natin ginawa yung ating puluhan na dragon design at snake design, mayroon po tayong ditong video. Balikan nyo na lang po sa aking mga upload. Ayan, so ganyan lang mga kamaster, pupunuin nyo lang po ng laman yung ating puluhan.
Ayan, punong-puno na po. At ito rin po na tang, lalagyan po natin ng epoxy. Ayan, so ganyan lang mga kamaster. So ito na at ipapasok na natin dito sa puluhan. Ayan, so ganun, ganito lang mga kamaster. Napakadali lang. Ayan, so antayin lang natin itong matuyo yung linagay natin na epoxy. At ito naman po ang isa. So ganun din po, pupunuin lang po natin ng laman. So ayan na siya mga kamaster, napuno natin siya ng epoxy. So ganun din po, lalagyan din po natin ng epoxy yung tang or tinatawag dito sa amin na arag. Yan, so tawag dito sa Bicol mga kamaster nito ay arag. So ganun din po mga kamaster, lalagyan nyo rin po ng epoxy bago pasok dun sa puluhan para kapit na kapit po.
Ayan, so hindi yan basta-basta mahuhugot mga kamaster. Ayan, sumobra. Ayan, so sigurado nyo lang mga kamaster na nakatuwid yung ating mga blade. Mahirap po kasi mga kamaster pag natuyo to na hindi nakatuwid or nakatabingi po yung ating blade. Ayan, so gagawin nyo mga kamaster ay uulit po kayo. Pati yung puluhan, kasi sisirain nyo na lang po yung puluhan kasi di nyo lang po basta-basta mahuhugot. Kaya sigurado nyo lang po na tuwid na tuwid po siya hanggang sa matuyo. Ayan. So ito po, iantayin lang natin po siya na matuyo. Mga apat na oras po siguro tuyong-tuyo na po yan. Ayan. So ganun din po ito mga kamaster. Siguraduhin lang natin na tuwid po siya hanggang sa matuyo. Kasi mahirap po talaga mga kamaster pag tabingi. Hindi na po yan ma itutuwid pag natuyo na. Ayan. So patutuyuin lang muna natin ito mga kamaster. Itong dalawang linagay natin na blade dito sa kanilang mga puluhan. Patuyuin lang natin yung epoxy. Ayan, so napakaganda, bagay na bagay yung ating puluhan dito sa blade. Ayan, so ganun din po itong ating snake design. Ayan na po yung dalawang blade natin. Napakabagay po ng mga puluhan na kinabit natin dito. So abangan nyo mga kamaster sa susunod nating video. At gagawa natin to ng kaluban.